Hello mga kaayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon ulit mga kaayos, no? So ngayong araw mga kaayos, tayo po ay magpapaandar ng uh, makina na binili po namin na buong makina po siya. So mag-change engine po tayo mga kaayos at uh, isi-service pa po natin yan sa Butuan. So bago po yan natin paandarin mga kaayos, gusto mo ko magpasalamat, uh, i-shoutout si uh, Boy Tumba, no? Uh, sir, madamo gid niya salamat sa suporta kag uh, God bless you. So mga kaayos, paki-support po yung kay uh, Boy Tumba na YouTube channel. At saka shoutout din po sa kay uh, Ilongga Mix T V vlog, uh, Ilongga Mix T V. So mga kaayos, paki-support nyo rin po yung kanyang uh, YouTube channel. So madamo gid niya salamat ma'am. Sa kay uh, Anthony from uh, Tuguegarao City, Cagayan. So maraming maraming salamat sa iyo kaayos at uh, ingat palagi. Sa kay uh, Ryan Cuervo, no, na taga Palawan, shoutout din sa iyo. Tsaka maraming maraming salamat po sa kay uh, Cesar Montero. Uh, kaayos Cesar, madamo gid niya salamat. So from Iloilo siya mga kaayos. So shoutout sa iyo. Tsaka maraming maraming salamat ulit. So yun mga kaayos, tara at uh, samahan niyo ako. Papaandarin po natin to yung uh, makina na yan. Ayan. D six A B, bus type po yan. So sa bus po natin yan ikakabit mga kaayos. Tara, samahan niyo po ako at atin na pong papaandarin. Okay. Ito tsaka ano, pressure ng langis. Renta. Tuyo-tuyo man lang eh, yung lambot yung exhaust. Yung sa turbo. Binenta. Oo, oh, alagpitan na ko yan. Ayos eh. Ayos. Wala man lang oh. Yung kahapon eh. Nasaglit pa lang eh.
So yun mga kayos, tapos na po natin siya paandarin. Uh, atin pong na-check yung kanyang uh, oil pressure. So mahigit uh, four or mahigit forty po yung kanyang uh, oil pressure sa unang andar po niya. Pagka-andar niya, nasa mahigit forty po. So pasado po yon. Ganon din po, tiningnan din natin dito sa kanyang uh, oil cap. Wala po tayong nakita dito na talsik o usok. So okay din po yan. Tsaka dito din po sa kanyang uh, breather, wala rin pong uh, usok at uh, wala rin pong uh, maputi na usok na lumalabas doon. So ibig sabihin, uh, okay po yan. So yun lang mga kayos at uh, saba, samahan at uh, isi-share ko po sa inyo yung ating gagawin na pagkabit nito doon sa Butuan City. So yun lang muna mga kayos. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share at saka press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong sa inyo. So yun lang muna mga kayos. Maraming maraming salamat. God bless.